And so yun mga kaibigan, and welcome back. This is Jerald Caling at your service. Annyeonghaseyo and welcome back to our channel. And please subscribe to our YouTube channel. Click the notification bell if you want to support me and kung gusto pa ng other contents na aking gagawin para lagi kang updated sa mga videos na aking i-upload. So on this vlog, actually, uh, meron akong bibisitahin at para dalhin yung mga credentials niya. Actually, dapat nung last Monday pa, eh, biglang busy nga si Sir Jerald. Kaya ngayon pa lang, uh, dadalhin ko na talaga kasi parang ang tagal nang nasa akin yung mga credentials na to, kaya dadalhin na natin. So ipapakita ko sa inyo yung mga uh, credentials na dadalhin natin, no? So bale ito pala yung mga credentials ni friend, which is nandito yung mga good moral cards, yung mga grad pics niya, and so on and so forth, no? So dadalhin natin sa kanya yan. Tsaka diploma pala niya. So ako mismo nag-frame niyan, no? Kaya Miss Amy Guzman, no? Dadalhin ko yan kasi ako mismo nag uh, kumuha niyan nung, nung last time or last week ata, so on and so forth. Kaya sa sobrang bait ko, ako na kumuha niyan, di ba? Ang galing! Pero syempre, uh, maya-maya, samahan niyo ako ngayon sa paghatid ng mga credentials na to. Lalo kung uh, gusto ko lang na bisitahin siya, hindi lang sa paghatid nun, kundi baka bisita na rin ako sa kanya. Alright? So, wag na magpatumpik-tumpik pa at hinihintay na pala tayo doon. Let's go!
A few moments later.
A few moments later.
Yo, so nandito na tayo mga kaibigan at uh, nandito na tayo sa may Alphatec. Uh, dito tayo naglalakad. Dito sobrang init dito guys. Oh my. <laughs> May dito. Init. So dito na tayo sa may Aqua Farm. So mamaya andito. Mamaya ay hanapin na natin siya. Sabi daw is namimingwit daw sila ng, ng uncle niya. Oh my gosh, ang init ah. Oh my gosh, ang init. Pero ang tahimik dito, masarap mag-vlog dito. Kahit walang katao-tao, ganyan. Hindi masyado mahangin. No, sa Camp Aqua Farms tayo mga kaibigan. At sisilipin natin kung nandito talaga siya. Wala, nandun sa bahay. Okay, let's go. Punta na natin. <laughs> Alright. Dito ba? Wala ata dito. May mingwit ba sila dito? Wait lang. May tao dito. Oh my goodness. Ano kaya sila? Where are you? Nandito. Ah.
A few moments later.
So yun nga pala, oh. <laughs> Pasok pala tayo dito. No. Dito pala sila sa loob. May Aqua Farm. Ito pala, to pala isdaan. May dito pala ako. So yun pala ako. So yun guys, uh, parang siguro papalapit na siya. Ewan ko ba kung nandito siya. Ayan. Talaga na dito. Ko alam kung ano yun. Ayan. Oh my, dito. Uy, dito ka pala. <laughs> What's up? Uy. Yes. Okay lang, okay lang yan. Basta ako masagad ako eh. Short hair ka na pala. <laughs> Yan.
New look nga eh.
Hmm?
New look.
New look.
Kaya ano kami, nakabanding kami.
Ah, banding kayo dyan. So guys, pasukin natin to. <laughs> Ito pala sila. So guys, dito na pala tayo. Ay, basta po.
Ay.
Hello po. Hello po. <laughs> Hello po.
<laughs> Aba, naka-video ka pa.
<laughs> Basta kayo.
Sabi, na binibigyan mo kami.
Na- na-feature pa siya. Okay lang po. Kung okay lang po sa inyo, ma-feature kayo sa vlog. Ayan o.
Wow!
Kaway, kaway.
Okay.
<laughs> Bye. Kaway kayo dyan.
Upo ka, may pagkaray na ito, may sa bangko ko ito.
Sige po.
Kaya upo ka dito.
May salamat.
Walang sandalan niya.
Yan, pasensya ka na sa upuan, walang
Walang sumandal mo yata,
Ayan.
sandalan.
dire-diretso ka.
<laughs>
Iniyakan ko, oh, seventy-five.
So pala dito guys, maginawa dito,
Ko.
Ganda.
tsaka medyo tahimik.
Dapat ipapray mo ade, oh. Go na.
Oh.
Kayan mo pa kayo dun.
Ano, nakita mo na yung grade mo? Nakita mo na?
Nasa grade ko may seventy-five.
<laughs> Nakita mo na.
Tara.
Ay!
Ah.
Si ate.
Ah, eighty-five, eighty-seven.
<laughs> Yan, good moral mo yan.
Bale. Huwag mo kukunan.
Yan mismo.
Huwag mo kukunan, makikita yung tatago-taguan ko.
Good moral mo yan. <laughs> Huwag lang yan. <laughs>
Ah, may ano.
First love niya yun.
Wala. <laughs> First love daw eh.
Ah, Pog, pare Pog, ipakita ko sa imo no pigpa di mo pinaram cellphone na laputa ka, o di na, oh.
Wow.
Puta ka, kita mo nga eh. Oh. Gayon na sana.
Graduate na ako.
Pakita, pakita dito yung picture.
Wala pa kami.
Pakita yung picture.
Mm.
Ayan eh. Oy.
Oh my God. Ang ganda ko dyan.
Yes sir, mga kaibigan.
Kinis pa ako dyan.
Kala mo ay makinis pa so ano mo.
<laughs> Kinis.
Kinis pa ako dyan.
Mukha mo.
Ano, artista.
Makinis pa siya niyan, mga kaibigan. Kaya ano, eto na yung ano.
Ngayon. <laughs>
<laughs>
Kaya
Papakita talaga eh. <laughs>
Ibabash kita, tingnan mo.
Okay lang.
Magko-comment ako doon.
<laughs> Okay lang.
Basher.
<laughs> Mga sure.
Kagayon, kagayon pagka
Ipaano ko yan? Ah!
<laughs>
Kita na sa pinag.
Ah, pwede na ako mag-apply, ma.
Pwede na.
May, may diploma na ako, tagdadaron ko kaning frame.
Pwede na yan.
<laughs>
<laughs>
Naniwala din sa diploma mo.
Graduate na po ako. Ito na po siya. Mga, kaano?
Frenzy. <laughs>
Ano tawag mo sa mga ano mo?
Frenzies.
Ah, mga friendies daw.
Frenzies sa frenzies.
Ah, ito pa ang aking, ano, ah, kinis look.
<laughs>
Apat pala to.
Amo yan sa nagaram sa cellphone sa sapo.
A few moments later.
So yun nga po, i-montage pala natin yung uh, mga credentials na binigay natin sa kanya. And let's go!
A few inches later.
Tan, makinis ka pa man din.
<laughs> Uy, sweet naman, pinapayungan ako. <laughs> Eh, eh, so, eh, so niya, uh, uh, iikot niya tayo dito sa uh, place nila kung gaano kaganda at ka-fresh yung air dito.
Ah.
Aray, aray!
Uh. <laughs>
<laughs> Busit eh, no?
Ayan, pakita mo yung dating ako. Ganda dati. <laughs>
Ay, ang ganda dati, ano?
Hmm, dinala niya yung ano ko sa Ah, nag-swing-swing.
Ayan.
Videoan kita dyan.
Video.
Dali, mag-swing-swing ka. Balik ka sa pagkabata.
Wala, <laughs> swing swing. Baka bumigay yan.
Kaya yan, di na madali. Ah, di na ako na ako maghahawak.
Eh, ayoko.
Kaya mo yan.
<laughs> Alam mo, eh, sige, ayos si Mama.
Ay! Nakaharap sa ano ko. Kita na yung aking...
Oh my goodness, mga kaibigan.
Kaya mo yan.
<laughs> Mag-swing, mag-swing-swing daw ako dito. Dito lang. Dito.
O yan, samahan mo si Jillian.
Kasi baka ano ah.
Tingnan natin. Baka bumigay ito, takot ako ah.
Ang taba mo pa din.
Di ba to ano?
Hawak ka sa kanila. <laughs> Swing, swing. Oh, mukha talaga siyang bata.
Wala, ganito lang. <laughs> Ala, ma, ano, mga friends, is bumalik lang talaga ako sa pagkabata. Tsaka nakakamiss din. Tsaka nakaka-bored, nakaka-bored din sa bahay, kaya
Kaya siya lumabas.
eh, buti, nagkaroon ako ng time para lumabas din at mamasyal din mag-isa. At buti nakadalaw ako sa kanya nandito sa kanila para kumustahin at ibigay yung credentials niya.
Mm-mm. Yes.
Mag-thumbs up ka naman dyan, no? Thumbs up ka dyan, no? Yung videographer natin.
Paano ako mag...
Thumbs up ka, oh.
<laughs> Paano?
Thumbs up ka. Ayun, no?
<laughs> Paano may hawak ako, may hawak ang payong?
<laughs> Hindi mo kaya, hindi mo kaya, eh, no? Oh, may hawak pala siyang payong, hindi siya makapag-thumbs up. Anyway, mga kaibigan, may gusto ka bang i-share ating videographer?
Naman.
Gusto ka bang i-share?
Ay, wala naman. I'm, I'm contented, char. Kahit iniwan, char.
Sige, kwentuhan tayo dito. Kwentuhan tayo dito tungkol sa pangarap, ganyan, tungkol sa buhay, ganyan. Alright.
Ang init dyan pala. Hindi ba may...
Mainit, so mainit dito, no? Pero buti na matibay itong duyan na to, no?
Kaya siya, kaya siya.
Kaya siya.
Oo, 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 diba?
Matibay siya. Kaya hindi siya matibay.
Sana all matibay.
Kaya hindi siya basta-basta bibigay.
Ay, sana all. Hindi bumibitaw na.
Oo. Sana ako di bibitaw, no?
Hugot. <laughs> Hugot. Sino ba yun? Sino ba yun?
Eh. <laughs> Ayoko na banggitin.
Ne. <laughs> Pangalanan.
Ay, ayo, ayo, ayo nang mag-name drop dito, no? Kaya it's time to move on and set our priorities in life ka na. Ayan, dapat may priorities muna tayo bago tayo tumungtong ulit sa, alam mo na, pag, sa love life, di ba?
Yan. Panibagong buhay, char.
Sa panibagong buhay. <laughs>
<laughs> Ayan po siya. Oh. Tahimik no.
Oh, mas masarap dito mag-isip ka, mga kaibigan, kaysa sa amin eh, maingay pa.
Mm-mm.
Yung feeling na nag-online class ka, pero hindi ka ma makapag, hindi ka makapag-focus, tapos yung kasama mo pa sa bahay, eh, pahiyaw-hiyaw.
Madami dumadaan sa sasakyan. <laughs>
Oh my goodness, paano ka, paano ka matututo niya kung maingay na sa paligid mo?
Ayan, naka-free ka na ngayon.
Pero buti na lang is wala, wala kaming klase ngayon at isang subject lang kami kanina. This is my chance para magpalamig ng ulo, magpalamig ng, ng stress.
Yeah. Oo nga.
So, so mag-stress din.
Ayan oh.
Kumbaga,
Nasa ano siya ngayon ng puno. Ang ganda.
kumbaga mukha, mukha masyal-masyal muna tayo. Gusto lang magpalamig at mag-relax.
Yeah. Ayan, makikita nyo guys, napaka tahimik. Maririnig mo lang yung ano ng ano, yung dahon.
Kumbaga rinig yung ano, no?
Mahangin kasi, oo. Sana naririnig ba ninyo? Napaka-fresh. Ayan. Ah, diba? Video, videography na din ako. <laughs> Videographer din ako.
Videographer, videographer na rin si Ami, ayan.
<laughs>
<laughs> Nakikita nyo, hindi siya may hawak kayo na camera, mga kaibigan.
Yes.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Ayan.
Partida, may hawak pa akong payong.
Partida.
Ayan, kinukunan ko si Kakaling kung paano siya umupo, kung paano siya mag-swing. Ba't ayaw mo i-swing?
Ayoko, gusto ko umupo na lang.
Natatakot ka?
Gusto ko umupo na, tsaka di, ano, ayoko mag-swing. Baka bumigay lang. So, ganito lang.
Ay, kunan kita dun sa may ano, maglakad ka papunta dun, dali.
Ah, maglalakad?
Ah, dalakad ka dun. I-post mo na lang to. Pumunta ka dun sa may ano.
Shut.
Tara, be! Samahan mo kami.
Mag-film dito ng short film, ano?
Hawakan mo dito. Pwede dito mag-film. Dali, lakad ka. Ako bahala sa'yo.
Ano?
Ayan po. Magtutour po tayo.
Pa talaga yun nandito. Dapat, dapat, ah, dapat ako yung may hawak ng kami kasi ako vlogger, di ba?
Ayoko.
Oh.
Ayoko. Ang pangit ko eh.
<laughs> Eh, okay lang.
Ayoko.
Eh! <laughs> Ba't ako bibidyon?
Ibibidyoan niya nga kita. Basta.
Hindi naman ako tour guide, hindi naman ako taga dito.
<laughs>
<laughs> Baliktad eh.
Ay, ako nga yung ano, itutour mo. Ganon.
Hindi ko man ito kabisado eh.
Ayan, dadaling kita doon. Sige, lakad ka. Ayan po siya. <laughs> Ikaw sa akin ang magtutour, kalam. Liko! Liko! <laughs>
Hindi ko ba talaga?
Oo, oh, liliko.
<laughs>
Ang ganda ng bahay. Ang, ang cute nito dati, kaso nasira na. Ayan. Nung nagbagyo ata.
Maganda naman talaga, maganda. Pero kapag ka nirenovate mo siya, mas maganda pa yan.
Oo, sorry. Mm, ayan no. Dati dito, ano, dito nag-shooting sila Alden sa, anong palabas nga yun?
So,
Basta dito sila nag-shooting. Nung di pa masyado sira. Ayan po guys, nakikita niyo po ba yan? <laughs> Palaisdaan po yan. Ano ba? Tinutur ba kita? <laughs>
sige, ikaw na mag-tour sa kanila.
Ayan, palais...
Kumbaga, eh, ikaw na yun nandyan eh.
Oo, sige. Da, ito po, palaisdaan po iyan.
Nice.
Dami po diyang tilapia, bangus, kung ano-ano isda. Ayan. Ito yung sinasabi ko sa'yo, oh. Yung daanan pa, papunta dun. Maganda.
Mm.
Oh. <laughs> Kakat na lang to ni Kakaling. Naku, pag nakita to ni Kuya Joseph, magagalit sa'yo yun. Hindi mo kasi nama, bro. Ayan. Dati wala tong pabrikang yan. Ayan, oh. Diyan nagtatrabaho si Lenny. Dati wala yan. Di ba pumunta ka dito? Wala pa. Ikot. Di ba? Pag pumunta ka sa ganito katahimik, parang mawawala yung stress mo, ano?
Sa paglakad, masarap na dito maglakad-lakad na mga friendies.
Mm-mm.
Tsaka stress reliever mo rin to, maglakad-lakad-lakad ka, mapag-isip ka, ganyan.
Mm-mm. Napakatahimik. Ayan, oh, huni ng ibon lang maririnig mo, tsaka yung tunog ng hangin sa dahon. Ayan po siya.
Kahit, kahit, kahit ganyan lang yung ano, yung bakuran ko yung sa future house, mga gantong-ganto rin, tahimik. Yung pwede ka mapag-isip ganyan.
Mm-mm. Dapat, dapat may puno sa dream house mo, yung may ano, yun na.
Oh, meron din. Papatayo ko yan. Tapos, grind ako sa mini, mini studio ko. Siguro, yung, yun yung, eh, yung episode namin ni Richard sa The Right Moments Podcast, ang collaboration namin.
Yeah.
So, doon namin inattract lahat, lahat ng mga law of attractions namin, mga dreams namin, doon namin shinare, doon namin Vlog, vlog. Lahat ng mga pangarap namin at lahat ng mga gusto naming makamtan. Kasi pangarap namin, gusto namin makamit ng sabay-sabay. Alam alam ko na mapapanood niyo yun or napanood niyo na yon.
Yeah.
Di ko alam kung ano yun ang unahin kong i-upload, which is yung episode or yung etong vlog mismo. So gusto ko lang talaga na ano, mamasyal-masyal na din. Lumabas lang ako sandali at ayan, magpalamig.
Stress-free.
Oh, stress free.
Aha. So, malakad na tayo.
Ayan, ako naman.
<gasps> Makita ko yung...
Ayan. Di, okay lang yan, okay lang yan.
Huwag mo makita yung aking ano. Alam mo na, road finish.
So, so mga kaibigan is uh, di, parang hindi maayos yung ano natin, yung vlog natin para mas maging okay yung ano natin, yung kuha.
Aha.
Kapag ni-renovate ko to siguro, mas pagagandahin ko. Marami may, marami akong maiisip dito eh.
A few moments later.
Oh my goodness, ang init! Oh my goodness, ang init eh.
Magpa magpaitim ka na.
No? Yan. Ilang beses na ako nagpaitim noon pa. Gusto ko magpaputi ulit.
Sure.
Oo nga, sisisi na ako eh.
Ito dating ano, may dati dyan na kubo. Tapos dito yung tulay. Maganda yan dati kasi nabibingitan namin dyan eh. Kaso giniba na nung ano nakabili. Sayang. Maganda dyan eh.
Mm, sayang to.
Dito din nag-taping sila, ano, dito banda.
Ah, ah, dyan mismo mag-taping.
Ito sa Oo. Yung parang abandonado.
Ah, oo, dyan sila abandonado.
Kunyari, may kinidnap dyan yung ano nila.
Ah, okay. Comment down below if if i-attract din namin to para itong resort na to para i-renovate. <laughs> Kung gusto nyo na napagandahin ulit namin to at ibalik sa dating ganda nitong resort na to, bibilhin namin yan. <laughs> Itong lote na to.
Wala na, nakabili na. Gagawin nata itong factory. Ha?
Ah, factory ba? Kung sakaling hindi pa, i-renovate natin yan. Kung sakali man. Payaman tayo eh. Team payaman tayo eh.
Parlor nila.
Yan.
Ito ang malaking swing. Kasya ka dyan.
Ah, swing. Init-init. Pupo pa ako dyan.
Ay, doon tayo sa may ano ko. Di ba dati dyan yung bahay namin?
Oh, yeah, yeah.
Dapat yung dati tapos ito. Ng gano'n, mga kubo, tapos pati yung palaisdaan. Kamusta ate? Nagbablog. Kantin. Naabandonado na din. Natakpan na ng mga ano pala. Ito nire-rent pa to ngayon. Kunyari, may simpleng handaan dyan.
Sige, dito muna tayo.
A few inches later.
Videoan mo yung bahay namin.
So pala, nandito rin pala tayo sa bahay nila. Yan, nandito rin pala. Hello! <laughs> Ay, na, ano lang siya. Y-, ah, pasakalaman nyo mga friends is, eh, siya pala yung ano, inaanak ko pala sukat akalain na yan pala yung ah, godson ko. Kasi ako pala daw yung kinuha ninong. Kaya it's okay to visit this house and masarap din sa feeling na ano, nakakabisita ka pa at nakakalabas ka pa ng bahay nyo.
Hello, Ninong.
Okay, diba? Hello! <laughs>
Hello daw. Sumangot. Tingnan mo tsura.
So yun pala mga kaibigan, siya yung ano ko, inaanak.
Kumain. Hello, hello.
Ayan.
Hello. Bagong gising.
Ala. Bagong gising pala siya. So ala lang.
Hmm, tingnan mo.
Parang ala lang. Feel nothing lang siya.
Tingnan mo. Uy, Nino. <laughs> Ting, alinga, ching, ching.
<laughs>
Naninibago. Nakita mo na yun.
Hindi bago.
Ano nangyari sa'yo? Nahihiya.
Wala, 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 wala siyang ano, wala siyang sabi.
Ano yan? Ano
Wala siyang sabi. <laughs>
A few inches later.
And so we are back, no? Nandito ay nakahilata. <laughs> Feel at home nandito sa bahay niya. Tingnan siya, tamang ano lang noon. Eh mga kaibigan. <laughs>
Yan o ba dati?
Ah, ba?
Ayan.
Kasi nga po, kung, kung nandito rin yung isa ko pang friend, magko-content sana tayo ng ano na, who's most likely or else. <laughs> Kung nandito lang din si Jessup, magko-content tayo sana.
Mm-mm.
Who's most likely, ganun.
Kaso eh, wala eh, may trabaho.
<laughs> Wala eh. Oo, wala. May trabaho siya. So may trabaho yung isa naming friend. So magko- magko-content sana tayo. Pero coming soon. Not now but soon. Ano ba? Ano, ay, alin yan?
Balisungsong.
Ah, balisungsong.
Kasi yan.
Ano tawag dyan?
Tawag kasi sa Bicol, binutong. Yung parang kakanin. Ayan o. Yung mga lutong Bicol.
Wow.
Hayaan mo pag ano, papadalan kita sa inyo.
Mm.
Ilan ba gusto mo karton?
<laughs> Kahit ilan, kahit ilan.
Ayan o. Mahilig kasi gumawa din sa bahay.
Gusto mo sa ano ko, next year, sa, sa, sa debut ko.
Birthday mo?
<laughs> twenty-one, twenty-one.
Magdidibo din ako, wag ka. twenty-one din.
Ah, twenty-one din.
Magdidibo ako ah.
Debut ka.
Oo. twenty-one ako magdidibo. Bili ka face mask. Oh. Oo.
Marami akong face mask eh. Marami.
Aalokin pa sana kita, ah. Mm, mm. Nag-online ako niyan.
May, may face mask din ako. Ano, parang bigay sa akin ni Kuya. Ah, Saint Padre Pio, tapos may kasamang relic.
Ah, bongga yun. Pang ano talaga.
Yan. Eh, pero yung relic mismo, ano yon, piece of cloth do sa damit ni Pa- Saint Padre Pio. Ano yun, dapat yung mga...
Mm.
<laughs> Ah, cute naman. <laughs> Ayan. <laughs>
Ninang oh, ninang oh. Eh, ay, tuyot mo, ngiti rin oh.
Yan eh.
<laughs> Nina?
<laughs> Oh, look at this. Oh, smile.
Cute baby, no?
<laughs> Uh,
Tuwang-tuwa yan.
yan eh. <laughs> Cutie.
Uy, ano ginagawa mo kuya? Teka. Yay! Tamang upo lang.
Oh, pinapanood niya yung sarili niya. <laughs>
Hmm. Ito ata yung ano.
Hmm.
Mga tinitinda ko before, nung nag-lockdown, nagtitinda ako niyan.
Ayan.
Hmm, diba? Saan ka dyan?
Ah, ano, ano, ang tawag ulit dyan?
Ano ba tawag dito? Ah, kalimutan ko, wait. Mami, ano nga, pilip, pilipit?
Tinapay ba yan? Ganyan. Ah, pilipit.
Hindi. Ano to? Yung kaning malagkit? Ay, kanin.
Ah.
Bigas na malagkit.
Na ano, pinapalipit?
Oo, giniling muna siya.
Ah.
Ayan, diba? Diba?
Tapos ito pa, oh.
Wow.
Palagi, nung nagtitinda pa ako. Ito yun, ipapakita ko sa'yo kung a- anong tinitinda ko. Ay, ito, may video pa ako. <laughs> Nagtitinda.
<laughs>
Sige, mauna ka sa amin. Ano, diba? Nagtitinda ako. Ah, makikita mo!
Okay.
Ginawan ko nga ng ano, te. Asan na ba?
Tamang upo.
Ayan ah. Kaya,
Ay, sige.
boom! <laughs> Boom!
Oh. Damn.
Burn!
Okay.
Tsinelas mo, Noy. Oh, magtsinelas ka na. Alis na tayo. Bye-bye na. Iwanan natin si Ninong dito.
Bye-bye na.
<laughs> Bye-bye.
<laughs>
Bye-bye. Bye-bye daw.
Bye-bye! Cutie.
Dito, magcha-charge ako.
Kasi so yung nakababalik din kami doon dahil syempre nandun din yung bag ko at kailangan ko rin kunin dahil dahil <laughs> alam nyo yan.
Uuwi ka na ba?
Uh, maya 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 pa naman, parang ayoko pa. <laughs> Ah, ayoko pa umuwi eh.
Mag-ano ka? Curtis.
Ay, di makuha. <laughs> Okay.
Malaki kamay. Dito, tara. Dito ka sa likod ni Tito. Oh my God. <laughs>
Bye nga din kami.
Yeah.
Nagbibideo si Galing, no?
So yun na, pabalik, pabalik na kami doon sa Aqua Farm.
Ito.
Pabalik na. Let's go. Oy.
Ang init, ate.
Ang init.
A few inches later.
So yun, so yun na nga, ito na pinaka last segment ng vlog na to. Dito ko rin tatapusin tong vlog na to. And ano, ah, oy, i-promote mo na yung channel mo.
Ay!
Ayan.
Ay!
Hi. Like, co-, like, comment, and subscribe kay Ami Guzman.
Uh, subscribe kayo sa channel ko.
Ay, ayun mismo mag-a-appear sa screen. <laughs> Ayun mismo.
Oh my God!
<laughs> So, like, comment, subscribe kay Ami Guzman.
<laughs> Akaling
At marami pa siyang uh, i-release na cover. Abangan, abangan nyo na rin mismo. <laughs> Ayan. Mag, ayan, aabangan ka na ulit, aabangan ka na ulit. Yung mga subscribers ko, aabangan ka nila. <laughs> So nga, dito ko tatapusin tong uh, vlog na to. Please like, comment, and subscribe. I-share nyo itong video na to para mas masaya. It's Jerald Caling, say goodbye, and I hope na mas magkikita pa tayo next vlog. This is Jerald Caling. Yes, yes, yo! Kamsahamnida. Take care and stay safe. Peace!